Magulay lamang si May ng kalunggay. Yan ang kanira.
Sana all.
Okay na ini. Gulayon na kalunggay. Magulay lamang kitang kalunggay. Yaw naman sumadiyong ko. Ano naman kaya ang tuyo kay niyo? Ano naman kaya ang tuyo kay ni Madi? Now, Madi.
Hi, Made. Anong gulayon mo?
Tabangan kalunggay.
Oh, tabangan ko na ika mag... Yun eh.
Yang kalunggay yan.
Kaya, yung ano mo, mo.
Magulay lamang kitang kalunggay.
Ta tabangan ko na ika. Tabangan ko na ika sa di madi mag... Ano, gibo.
Balak, Madi. Sa imo balak, Madi.
Ta, gani madali. Anong bangot mo sa di made?
Bakal baga akong tinapa. Tama na pang bangot tinapa.
Say kaibahan mo digdi. Tagari sulo-sulo ka lang.
Wala man ako madi kay banan digdi, makaiban ako sa mga aki, may eskwela. Mga tuwang. Duwang nuyog kay ni ayos na ini oh.
Madi, luto na ah.
Ito na, Madi.
Madi, tapi butangan ko.
Ano na, Madi? Ora man lamang so durda ko na digdi.